Ah, Elias, bago ka nga pala umalis, gusto ko lang magpasalamat kasi niligtas mo yung buhay ko. Thank you, ah.
Niligtas mo rin naman ang buhay ko, Dok, eh. Maraming salamat din sa'yo, Dok, kasi binigyan mo agad ako ng first aid. Wala man kung wala ka dun, Dok. Siguro, mas naging malala pa tong kalagayan ko. Isa pa, ako rin nagdala sa'yo sa peligro eh. Nadamay ka lang. Kaya, Dok, pasensya ka na. Pati magulang mo, nag-alala para sa'yo.
Ako, di mo naman sinasadya yun eh. Nagkataon lang na nangyari talaga yun.
Gaya na lang ng pagkakataon na pareho yung kinainan natin.
Oo nga, no? Ang galing, sakto.
At nung kinailangan ko ng doktor, nandun ka.
Alam mo anong tawag dyan?
Tadhana.
Coincidence.
Ah. <laughs>
Wait, teka ah. Bakit ka ba nila hinahabol? Tsaka, ang galing mo humawak ng baril ah.
Dok, mas mabuti ko siguro kung di mo na lang malaman. Ah, baka kasi pagka nalaman mo, ikapahamak mo pa eh.
Sorry. Eh, akala ko kasi sa dami ng pinagdaanan natin, okay lang na malaman ko. Pero nirerespeto ko naman yun. Basta mapagkakatiwalaan mo ko, Elias. Mag-iingat ka, ha?
Doc Analyn, ano kasi, um, meron akong binabanggang sindikato.
Sindikato?
Oo, malaki ang atraso nila sa akin. Ang buo akala ko, naubos ko na silang lahat. Pero hindi pa pala. Mahirap pala talagang mag-isa sa misyon mo.
Misyon? Ano ka, vigilante? Teka, ikaw ba si Black Rider? Kaya pala. Kaya pala gusto ka nilang patayin tapos ang galing mo makipaglaban.
Sige ho, Dok. Mauna na ako. Maraming salamat ulit. Tsaka isang malaking karangalan ho para sa akin na makilala ka, Doc Analyn.
Nice to meet you din. Black Rider. Basta, safe sa akin yung sikreto mo. I got you.
Got you. Maraming salamat ulit, Doc.
Ingat ka.
Mag-ingat din ho kayo. Salamat ho.
Bye.